Namahagi ng tulong si Mayor Datu Armando Mastura Sr. sa mga residenteng naapektuhan ng nagdaang bagyo sa Barangay Simuay Seashore. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Quiza Chavez.
Personal na pinangunahan ni Mayor Datu Armando Mastura ang relief distribution sa Barangay Simuay Seashore, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte araw ng Huwebes. Nakita nito ang kalagayan ng mga residenteng apektado ng nagdaang bagyo. Nasira ang kanilang mga barong-barong dahil sa malakas na hangin dala ng matinding pag-ulan. Upang maibsan ang kanilang sitwasyon, namahagi ng tig 10 kilong bigas sa nasabing 17 mga residente ang alkalde. Sa mensahe nito, kanyang pinaalalahanan ang mga residente na maging alerto at maagap lalo na sa panahon ng masamang panahon. Lagi rin umanong isaalang-alang ang kaligtasan. Kasama rin sa naturang aktibidad si Barangay Chairman Nor Ibrahim ng Simuay Seashore na patuloy na nakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan upang matiyak ang kahandaan at kaligtasan ng mga residente sa tuwing may paparating na sakuna. Criza Chavez, IMINDS, Philippines.